Ah, i, i, ano nyo, kahit ibato nyo sa akin. Okay? Ibato nyo yung sa akin yung hugot. Okay, so, asan ang P R G? Oh, may mga supporters ka, sir, ah.
Fans, relax, relax.
Okay, so pakinggan natin si Sir Dennis.
Boy, ice cream ka ba?
Bakit?
Sarap mong dilaan.
May bakante na room ba dyan? <laughs> Okay, next, si Ma'am Ma'am Lady Red. Hoy, ngayon ko lang namin si Ma, ah, ngayon ko lang alam na si Ma'am, siya pala si Ma'am Lady Red. Matagal ko na naririnig ang Lady Red, kaso siya pala yung si Ma'am Lady Red. <laughs> Si Okay, so pakinggan natin si Ma'am Lady Red.
Hindi, si Pops Dennis na lang. Hindi, si Pops Bolitas na lang. Pops, tubig ka ba? Pops, tubig ka ba?
Bakit?
Ang sarap sana magpaligo sa'yo.
<laughs> Ma'am, schedule mo lang. <laughs> Joke lang. Okay, next! Si Sir? Si Sir Rodel, anong ano po club? Ha? E R C. E R C. O, si Sir Rodel.
Boy, motor ka ba?
Bakit?
Tara, ride.
<laughs> Gastos mo lahat? <laughs> Hoy, mamaya! Maraming pag-check-inan dyan. <laughs> Joke lang, ha? Okay, si Sir, next!
Rehas ka ba? Rehas ka ba?
Bakit?
Sarap mo kasing himas-himasin.
Hello? Parang, parang na, na, na ano, tumatay ang mga balahibo ko nung naririnig. <laughs> Okay, anyway, next! Last, si Ma'am...
Wala akong maisip.
Kaya mo, kaya mo yan, ma'am.
Pa-help ako!
Boy?
Bakit, ma'am?
Bolitas ka ba talaga?
Bakit?
Naglalak ka kasi.
Ulitin ko. Boy, bolitas ka ba talaga? O, bakit daw? Naglalak ka kasi. <laughs> Okay, saan na sila? Halika dito, di pa tapos. Dali! <laughs> Kailangan pa lang muna ng grasa. Halika, ma'am, halika. Ay, asan na yung dalawa? Sir. Dito, dito kayo. Okay, so hiyawan tayo ngayon. Kung sino yung pinakamalakas, siya yung mananalo.
Sir Boy, chicharon ka ba?
Bakit?
Ang ingay mo pag kinakagat kita.
<laughs> Sir, meron din ako. Sir, halika. Halika! Halika, dali! Meron ako, halika, dali! Dali, halika! Halika! Sir Melvin, ketchup ka ba? Ang sarap isawsaw ang hotdog ko. <laughs> Ay, joke lang. Joke lang yun, sir, ah. Okay, so go back to Sir Dennis. So, yawan tayo ngayon. Five, six, seven, go! Si Sir Dennis! Si Ma'am Lady Red! Same, ma'am. Si Sir Rodel! Si Sir Jerry! At si, si Ma'am Dindin! Okay, so but anyway, ah, uh, bigyan na lang natin lahat sila. Si Ma'am Dindin, good luck po. Sir? Sir Rodel? Si Ma'am Lady Red? At si Sir Dennis. Parang wala naman na siya eh. <laughs> Joke lang. Nagmarites pa. Okay, so maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa host ngayon, si Mama Meg. Thank you so much. Paki-follow at subscribe na lang po, Boy Bolitas Vlog. Kung may mga acti- activities po kayo, pwede nyo po akong itap. Kung tingnan ko kung ano, ano po yung pwede kong may uh, share po sa inyong lahat. So maraming maraming salamat ulit. This is Boy Bolitas Vlog.
Thank you so much.